Ay nako, yung kawawa yung meow meow namin mga kagapang. Ayan, nakakasakit ng loob. So nakakalungkot mga kagapang, so nasagasaan siya. So isa tong alaga dito mga kagapang dito sa loob ng basement na building kung saan yung maintenance ang nag-aalaga nito. So doon lang to lagi nakatambay sa basement. Yan, kung makikita nyo na yan. Doon lang yan sila lagi nakatambay. So ngayon, lumabas lang siya. So kauna-unahang paglabas siguro to niya na kasama yung ligaw na pusang gala. Yan, makikita yan, napakalaki ng pusa na yan mga kagapang. So yan yung pusa dyan sa labas. Yan. So yan yung nangliligaw sa kanya. At yan yung siguro yan yung nakapagbuntis din sa kanya. Alam mo mga kagapang, buntis po itong pusa na to. So kawawang kawawa nga siguro may next month ata mga anak na to eh. Makikita nyo. So malaki na rin tong, kung hahawakan mo to yung tiyan nito, malalaki na rin po yung anak niya na nasa tiyan niya. So pansin na pansin talaga namin na may mga anak na po yun sa ano, kaso nakapanghinayang at nakakalungkot talaga mga gapang. Yan, kung pet lover kayo, nag-aalaga kayo ng mga kasong klaseng hayop na may buhay yan, nakakalungkot na ganitong sapitin ang inyong mga alaga. So kahit ako man pet lover ako, yan, masakit din sa dibdib na mamamatay yung alaga mo na sa ganun lang paraan. So nasagasaan pa ng kotse. So lumabas kasi itong mga gapang, kita nyo kung dito siya sa labas. Sumama din sa isang, yan, maliligaw sa kanya at yung siguro baka yun yung nakapagbuntis sa kanya. Yan. Itong pusa na ito mga gapang is may lahi ito eh. Diyan lang to sa basement. So alaga ng aming kasama na alaga naming kasama dito na maintenance. So yun. So nakakalungkot lang talaga na lumabas siya at sumama dun sa ano, sa isang pusa na nasa labas na lalaki. So timing din siguro na dumaan yung kotse. At ito kasi mga gapang, napakahinhin ito maglakad eh. So hindi siya sanay na lumabas dyan sa kalsada. Yun, tatakbo agad yung mga pusang gala na napakabilis tumakbo pag nakakita ng kotse na tingin niya na nandiyan dyan. So ito kasi mga gapang sa basement. So hanggat nandiyan dyan yung kotse, hindi ito siya aalis kung hindi mo siya papaalisin.
Yeah, napaka maligalig na ano, wala na nga kaming malaro-laro, mapagkulitan dyan sa baba. So pagkukulitin nung makita nyo magapang doon sa may video din ako na nilalaro ko to eh. Makikita nyo, ilalagay ko sa link yung video na yon na nilalaro ko tong pusa na to. Yan. So kahit ako nalulungkot ako na namatay tong pusa to sa wala na ako mapagkukulitan dyan sa baba habang bumababa ako dyan sa basement. So doon kasi lagi yan sa basement mga kagapang at yan, pag umiiyak yan dyan at pag sumisigaw yan dyan, akala mo parang bata na umiiyak dyan. Minsan nga may mga bagong bumababa dyan, akala may bata dyan na umiiyak sa baba, pero hindi, siya yun. Siya yung umiiyak. So yun yun, kung mapapansin nyo mga kagapang, yun yung may tama doon, may dugo na yun, doon yun siya nadali. Yung may marka ng dugo na yun, doon yan siya na ano, so binuhat ko na lang siya, kinuha ko na lang siya, nilagay dito. Kasi alam ko, yun, alaga namin to eh, alaga ng isa sa aming kasama na maintenance eh. So, malungkot. So, ayan nga mga gapang, kasi nga ililibing na namin to. Yan, ilalagay muna namin sa plastic at bukas ilalagay sa karton and then babalutin. So, ililibing para maplastar din siya. So, ngayon mga gapang, kinuha muna ng kasama namin para mailagay sa plastic at mailagay sa karton na din para masakit din sa dibdib mga gapang na ano, makikita mo. Ayun. So rest in peace siya, Meow Meow. Yan, kung makikita nyo, nakabalot na siya sa plastic para ilagay bukas sa karton and then ililibing. Kaya yun. So buntis pa naman, sayang. So yun ang mga gapang, bilang pet lover, maalaga din ng mga hayop, malungkot din talaga, nakakalungkot din talaga so sa nangyari. So rest in peace, Meow, kasama ang iyong baby.